Yun, magandang hapon sa inyo guys. Ayan. So, dadaan muna tayo ng 7-Eleven bago tayo umuwi ng Upper Santa Cruz. Kaya may naglambing kasi sa atin ng Big Bite daw sa 7-Eleven. Kaya bago tayo bumalik ng Upper Santa Cruz, dadaan muna tayo sa 7-Eleven. Anyways, kabubukas lang ng 7-Eleven kahapon dito sa Ragay Camarines Sur. Located dyan sa unahan ng Fuel Save gasoline station sa unahan ng Andayas Park. So yan, doon na ipwesto yung kabubukas lang kahapon na 7-Eleven. So ayan, na-miss natin yung 7-Eleven nung tayo ay buhay syudad pa sa Maynila. <laughs> Kaya may naglalambing sa atin na pasalubong daw Big Bite. <laughs> Okay, punta tayo ng 7-Eleven. Bili tayo ng Big Bite. So ayun, dito na tayo ngayon sa sentro. Pa tayo nilang dumiretso. Anong meron? So ang dami na rin ditong open establishment sa sentro. Hindi ka na rin dito maboboring pag naglakad-lakad ka ng ano. Marami ka na ditong mabibilhan. So ayan, dadaan muna tayo ng 7-Eleven bago tayo umuwi ng Upper Santa Cruz. Nga pala, two-way pa nga pala dito kasi ito way na to, sarado pa yan. Pero gawa na yung ano dyan, gawa na yung, uy, shoutout kay Boss Cox. Pasado na siya sa criminology ba yun? Shoutout kay Boss Cox. Anyway, balik tayo dun sa sinasabi ko. Sarado pa yung way na yun kasi ginawa dun yung drainage. Ayan, siguro mas pinatibay or nilakihan yung drainage. Kaya, ayan, two-way dito sa kabila. Pero pag naayos yan, babalik yan sa dating scheme, traffic scheme. Ayan, sana makatawid tayo agad. Daming truck ah. Medyo masukal na yung Andayas Park ngayon, no? Hindi na rin na may maintain. Sana maibalik yung dating ganda at sigla ng Andayas Park.
Ayun, kakaliwa na tayo dyan. Tapos, bili tayo ng Big Bite. Uwi na tayo ng Upper Santa Cruz. Tara, liliban na tayo. Kailangan lang na, oy, napakaalikabok naman, boss. Kain lahat ng alikabok. So, ayan, sana may Big Bite. Medyo marami yatang tao, ah. Anyways. Let's go, bili tayo.
Jaira, oh.
Ayun. TJ Classic. Halos pare-parehas lang pala. Sige, bili tayong tatlo kasi kukunti na lang to.
Siguro, ang chicken ko yun din.
Oops.
Dapat nakalagay nila dyan. Para aram pa sila. Ako maski ano sa kuya. Ano?
Ano sinasabi? Food at the back. This sign is being cooked. Please do not get. Oh, hindi pa daw luto. Isa.
Ano sa imo? Di ako, madam. Ano gusto mo?
Ay, bakit ka lang baka nagpababa?
Oops. Medyo makipot.
Oo. Baka awayan ko na itong binaga mo. Hindi nga niyo.
Kamuta na pa di? Ano pala niyang bula-bula sa asado? Ano yan ang asado?
Ayan. Medyo bobo na tayo kumuha ng Big Bite ngayon ah. <laughs> Let's go. Uy, sisig. Ayan, napakaganda, napakalinis. Yun. Medyo may kalakihan din pala. So, ayan, bumili tayo ng tatlong Big Bite. Dito naman yung mga sweets.
Ano sa imo?
Okay din naman pala. Sakto lang yung lamig ng aircon. Tamang chill lang.
Galing iniwan niya. Sa gentleman. Red flag to.
So ngayon pala isa lang gumagana ang kaha. Kaya medyo matatagalan tayo magbayad. Wala pala sila dito ano. Anyways, wala naman nga palang security guard ng mga Ministop at saka 7-Eleven.
Kaya, boss.
Kakamiss din bumili sa 7-Eleven. Dati ito yung tambayan natin eh. Sa Manila, nung nasa Manila tayo. Bagong libangan ng mga taga-Ragay.
Halos estudyante nakikita kong pumupunta dito. Anyways, <laughs> kahit sa Manila naman puro estudyante ang pumupunta ng 7-Eleven. Kuya. Kuya, okay lang naka-video digdi, kuya? Okay lang naka-video?
Ah, sige lang.
Okay lang.
Ay, chicken. Hindi nagkakanya yan. Pogi siya.
Okay guys, bayad time.
Tulo po yan, ano?
Ah, tatlo.
35.
135.
Hi guys.
Yan. Baka may gusto kang bation. Sige lang.
Sa Trip Boys. From Mamalaw.
Yan. Shoutout mo na. 20, 25, 30, and 35. Take out yan ka, boss, boss? Oo. Baka may gusto ka pang shoutout.
Shout out sa agom ko.
Yan.
Emiliano Leobel.
Yan. Anong pangalan mo, kuya?
Janber.
Janber.
Daddy J sa Facebook.
Yun. Shoutout kay Daddy J sa Facebook. Salamat, sir. Let's go. Ayan, napakabait ng ano, ng tao dito. Shoutout kay Daddy J. Daddy J daw siya sa Facebook. Yun. <laughs> So, ayan. Dumadami na yung mga estudyante. Uwi na kasi. Ayun. Uwi na tayo ng Upper Santa Cruz, guys. Ayan. Shoutout dyan kay Daddy J. Dun sa ano, nag-assist sa atin sa kaha. At sa mga taga Mamalaw, yung sabi niya. Shoutout po sa inyo. Ayan, proceed na tayo sa biyahe. Let's go! Okay. So ayun guys, pauwi na tayo ng Upper Santa Cruz. Ayan, muli maraming maraming salamat po sa lahat ng nanonood ng ating vlog, sa mga nagko-comment, nagla-like, and nag-share. Ayun, maraming maraming salamat sa mga nag-follow. At yun nga pala, shoutout kay ano, kay Daddy J. Yun ang sabi niya. Daddy J sa Facebook. <laughs> Yan, maraming maraming salamat, sir, sa pag-assist. Napakabait niyo. So ayun muli, hanggang dito na lang po yung vlog natin at see you po sa next vlog. Peace out.